Good morning guys. Naglabasan, aga naglabasan yung panggabi oh. Sino kaya yan mga nandyan? Vietnam? Ayan oh. Merong mga pumasok. Bukas pa kasi yung gate. Aga ah.
Wala na kuryente.
Ha? Bakit? Ha? Bakit mawalan? Bakit mawalan?
Vol- high voltage na.
Dito lang? Sino yung mga nandyan? Sino yung mga nandyan? Ha? Maintenance yan, mga babae yan ah. Lupit ah. Mga maintenance pala yan. Ibig sabihin, kailangan na natin maligo. Or, yan. Lubat pa naman yata ako. Ayan. Tatang, oh, yung matandang bisor. Yung mga nag-spray dyan. Sipag na naman. Oh. Ano na naman yung kinulikot dyan. Ayan. Bastahin natin tanim. Ang dami tubig oh. Kaka-high voltage daw. Baka may nagkaroon ng short. Kasi tubig na ipon. Maganda pa rin tanglad natin. Marami nang sumibol na bago oh. So ibig sabihin pwede na itong bawasan. Para yung sumibol. Naka ano na. Kas kamatis natin taba oh. Nag-green na rin yung ano oh. Sili, nag-green na. Tapos yung kamatis na taba ng kamatis oh, yung isa. Pero yung isa parang naiwan. Kailangan siguro ng isang light oh. Tanggalin siguro natin to. Pero ito parang madilaw ah. Imbis na lilipat, nadilaw tuloy. Yung hindi nilipat oh. Ayan. Okay na. Hmm, ano yung kinuha niya dyan? Yung sili ah. Ano, ano, sili natin oh. Yun. Bunga nga. May bunga nga siya. Uh, namumulaklak oh. Ang bilis. Mm. Akala ko nung una ano, na ano siya, namayat ba? Yun pala, siya pala na una namunga. Mm. Hayaan natin yan. Taba pa kasi inano ko yung lupa eh. Pinalambot ko, hinukay ko. So, ayun. Mga maintenance daw pala yung mga ano dyan, babae.
Dito iba kasi. Pagkakaya ng babae, ginagawa yan. Sa Pinas lang yung mga marites na ano eh. <laughs> Gatambay eh. Dito pag kaya ng mga babae, gagawin nila yan eh. Hindi ano dito. Maliban sa mga ano talaga, buhatan. Yon. Pero pagka mga ano lang, halimbawa yan, wiring wiring, electronics, electrical, kaya nila yan. Ganon sila, di ba? Maabilidad. So mawala ng ano, i-charge muna siguro tayo. Kuryente. Bago pa mawala. Ito tubig. Ayan. Maaga ang nag-out yung ano, dyan oh, mga panggabi. Isang Pinoy at saka dalawang Vietnam. Kasi nag-shutdown sila maaga kasi mawawalan pala daw ng tubig at saka kuryente. Kaya pala nakabukas yung mga ano. Gulat nga ako, nakabukas. Akala ko customer. Kasi minsan may nagpi-pick up dito ng Sabado. Pero sinasabihan kami, ba ako, yung tulungan namin, kunti lang naman pick up. Doon lang sa labas, minsan mga kunti lang. Kasi dyan, pwede kami magbukas dyan, tinuruan kami. May susi naman yan. Yung tinatap ba. Yan siya. Kasi hindi yan basta-basta nabuksan eh. Kasi, ayan. So, tatang, ikot muna siya, ikot. Kaya tuloy ako mag-C R doon. Diyan kasi ako nagsi-C R eh. Kasi mga babae eh. Ayan oh, ginag-, an, may ilaw yan. Hindi yan nabubuksan pag hindi mo tinatap yung may susi dyan. Kailangan itap para mamatay yung ilaw bago siya buksan. Kasi nag-a-alarm yan pag mali. Mali kasi magkakaiba yung ano sa gate dito, magkakaiba yung ano niyan, susi. Nag-a-alarm yan tapos or kahit saan ka magbukas dito, nag-a-alarm yan. Tapos may pupunta rito yung maintenance niyan. On the spot yun, pumupunta rito pagka mali yung naitap. So yun lang muna, ang lamig ng hangin. Kasi maulan kasi kagabi. Yan, sarap tulog natin yun. Dami pang tubig na ipon. Yun lang muna update natin. Wala tayong pasok ngayon eh. Dito nga ako naipunan ng tubig. Dahil sa ulan. Yung mga tagas dito sa bubong, naipon dito. Pero wala nang isda to eh. Panilagyan ulit ni kuya. Nilinis na yan.
Yun lang. Ay, ano pala to? Si engineer pala to. Nakapang TikTok ah. Ganda ng ano, sapatos ah. Si engineer pala yun. O si, so yun. Ito lang muna.